Hello, hello, hello. Ayan, kakain na ko. Kain na tayo, mga kainday ko. Ayan. Hello, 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 mga kainday ko. Ayan, gagawin natin. Napunasan ko na yan. Yan, pupunasan ko pa lang yung iba. Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Ngayon, maglilinis tayo sa side. Ayun, natapon sa sobrang ano natin. Ayan. Nilabas ko na yung mga gamit. So, natapon yung tubig. Ayan, mga kainday ko. So the time slips away, far away from the shore. Ayan, nilabas ko na rin yung mga lalagyan. So, dito tayo sa side ngayon kasi padating na sila. Kahapon ako'y nag, ano, ayan. So, yun. Gagawa tayo ng kape. Nakapaglaba na rin pala ako. Mamaya ilagay natin yung damit ko. Ayun. So, maglilinis tayo ngayon kahit day off natin kasi, ayan, nagluluto ako ng baboy. So, gagawa ko ng kape. So, ang kape, second round na coffee. So, yun. Goodbye. Gagawa tayo ng kape. Who wants coffee? Malamig ang gawin natin. Hugas-hugas. Ako lang naman gumamit yan. Don't worry. Ayan, kumusta kayo, mga kainday ko? Ulit-ulit na lang ang gagawin natin. Good morning, Kalimera. Pangalawang kape ko na to. Pang-energy. Ayun, dumami ang ano, ang ice. Palitan na ay bawasan natin ng konti. Ayun. Ayun. So, after all the things we through, lagyan natin tubig. Ang daming keme. I will make love to you. Padating na sila. Today is Saturday. Wala pa rin tayo na-edit. Kailangan nating mag-video. So, sandali lang, baba ko kayo. Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Ganito ang ano natin. Actually, kanina pa ako nakagising. So, ngayon lang ako naisipan mag-video kasi wala na tayong video. So, paulit-ulit na lang. So, gagawa tayo ng kape. Ang kape gagamitin natin ay Starbucks Caramel. Ito. Starbucks Caramel. Ayun. So, nilagyan ko na ng tubig doon kanina. So, lagay na natin. Ulit-ulit na lang. Ayan. Sara natin.
Nalalaglag yung buhok ko. Taglagas ang buhok ko kasi taglagas na dito. Ayun, so harap tayo doon, ha. Ayan, mga kainday ko. Tapos gawa na tayo ng... Tapos mamaya kapag sumipag ako, punta tayong... Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. We will see. Malamig ang gusto ko, kulay blue. So, yun, mainit na rin to. Pindutin na natin ang yellow. Ayun, kahapon part-time ako, hindi na nakapag-video. Lagyan na natin ng sugar. Ayan. Nag-fill, ano din, filter coffee kanina kahapon yan. So, bukas kasi magtatrabaho din ako. So, di ko alam kung makapag-video tayo. Pero mag-video tayo. Wala na tayong ano. So, yun. Tapos na ang ating <laughs> coffee light. O, ba? Cappuccino with caramel. <laughs> Sarap. Bibili ako niyan. Ayan, caramel yan. So, isoli na natin to. Tapos linisin natin yung ref mamaya. Tapos meron pa akong ano, meron pa akong, ayan o. Ito, hindi ko alam kung kakainin pa yung lugaw. We will see. Tapos linisin natin yung ref para pagdating nila malinis. Puno pa naman ng laman. Ayan o. May glaze pa pala kami dito. Anong glaze to dyan? Strawberry. Ayan. Ang daming iniwan ni Among na pagkain. So, hindi ko lang naubos. Tapos ito, oh, diba? Mickey Mouse. So, ayan. Ito yung yelo pala. Ito yung ref na lalagyan ng yelo. Ayun. So, ito yung tubig. Umpisahin na natin. So, hindi ko na kayo isasama. Ayun. Diba? So, let's do it na. Alright, editing. Ayan, hello. O, diba? Mas maganda dito. Mas maganda ang ano niya. Hanap tayo ng pwesto natin. Dito natin lagay yung camera. Okay, let's go.
Hold me now. You think I'm sorry. I just want to say, after all the things we do, I will make love to you. I promise you. After all this is said no. Mamaya na ulit. Nalinis ko lang yung nasa taas. Mahihirapan lang tayo mag-edit. Ayan, na ano na siya. Ayan, so ayan. Later na ulit. Ayan mga kainday ko, binalik na natin mga things. Hindi ko na kayo sinama. Ayan na siya ngayon. Okay, ayan. So, nilinis ko na yan. Pinunasan. Hindi na masyado marami. So, yun, baka bukas ko na lang linisan. Ayun, ang importante, nagawa ko na yun sa babae. Tapos, konting haplos-haplos lang. Ayun, so mamaya na ulit. Hello! Ayun, magre-refill tayo ng mga ano natin. Ayan. So, yan yung Coke, tsaka ano, medyo linis ko na. Tinapon ko na yung hindi kailangan. Ah, dahil maliit tayo. Ayusin natin yung ref natin. Ayan. Ayan sila, mga kainday ko. Ayan. Tapos yung ating Coca-Cola. Ayan natin. Ayan. I-refill natin sila. Tapos lagay natin sa likod yung mga ano. Sandali lang. Para bukas may dadatnan silang mamaya madaling araw. Darating na silang madaling araw. Ayan, lalagay natin yung mga soft drinks. Yeah. Tapos luluto ko. Magtatapon muna akong basura. Tapos, ayan.
Tapon muna tayo ng basura. Ayan. So, ganyan-ganyan lang yan. Sibuyas. Tapos ito lagay ko doon. Tubig to, tubig. Ito, ulamin ko to. Yung ampalaya. Ayan, mga kainday ko. So, mamaya na. Bye muna. Ayan, kain na tayo. Kain na tayo, ampalaya. Kita ba ako? Talaga kung wala akong buntot. Manyaman magkamat. Ayan, kain na. <laughs> Matigas pa, pero kain na tayo. Ilaban na natin to. Ang init.
Hello, hello. Hello, good evening, everyone.
May 1K ako. Umiyak ka na pag umiyak. Sa akin yung 1,000. Kaya, lagi ko sa akin yan.